Mula pa kagabi, halos wala nang tigil ang buhos ng ulan sa maraming lugar sa Metro Manila. Kaya naman kanina pang madaling araw, baha na rin ang sinuong ng ilan nating mga kababayan. Narito ang report. Halos magdamag ang binayo ng ulan ng Metro Manila, kabilang na ang lungsod ng Mandaluyong. Mabilis na tumaas ang tubig sa lugar ng Maysilo na karaniwan ng binabaha. Ang taksing ito, naglakas loob na makatawid, pero dahil mataas ng baha, napilitan na ring umatras. Lampas tuhod ng baha kaya ang ilan, dumiskarte rin ang mapagkakakitaan. Ang lalaking ito naniningil sa mga sasakay sa kanyang malaking sized bed na styro na nilagyan ng upuan para makatawid sa baha. Pasado alas 3 ng madaling araw, ramdam din ang masungit na panahon sa Pasig City. Malakas ang buhos ng ulan sa may C5 Road hanggang Meralco Avenue. Nakaapekto rin sa daloy ng trapiko ang isang aksidente. Hindi rin nakaligtas sa hagupit ng malakas na hanging dala ng Bagyong Kabayan ng Maynila. Bago maghating gabi kagabi, humambalang at sumakop sa dalawang lane sa Roxas Boulevard patungong Pasay ang punong ito. Swerte na lang at mangilan-ngilan lang ang mga sasakyan, kaya hindi gaano nakaabala ang tumumbang puno sa daloy ng trapiko. Wala rin nasaktan sa insidente. Hindi rin ininda ang hirap ng mga maagang pumila sa US Embassy kahit na masungit ang panahon. Sa Taft Avenue, ingat na ingat naman ang mga motorista sa pagdaan sa baha.